Secretary, nakarating na po ba sa inyong kaalaman ito pong viral ngayon sa social media na mga kwalifikasyon na binabanggit po ng Potato Corner, Secretary?
Nung pa pong nakaraang linggo, nakarating na po sa akin yung ganyang klaseng ika nga reklamo o kaya naman ay reaksyon doon po sa ika nga pinost na kwalifikasyon nung pong nabanggit ninyo, yung Potato Corner.
Oo.
Una po siguro, Mike at Loren, ano, ang management po, ang pangasiwaan ng isang pagawaan, meron po silang tinatawag na management prerogative.
Mm. Mm. Mhm.
Okay.
Ayun po ay ang limitasyon lang po niyo kung yun po ay lumalabag sa batas o kaya naman po ay meron po siyang paglabag din sa tinatawag na public policy.
Mhm.
Siguro po dapat na bigyang diin na sa kanya pong prerogatibo, pwede po siyang mag-set ng mga kwalifikasyon na sa kanyang pananaw ay tumutugon doon sa pangangailangan ng kanyang kumpanya.
Opo.
Hindi naman po yan imposition dahil alam po natin pag may job description, meron pong job qualification.
Okay.
Mm.
Huwag lang pong lalabag doon sa ang isa pong medyo dapat na tignan, lalo na kung mayroon pong batas na umiiral, may kinalaman po sa edad, age discrimination.
Oo.
Eh, medyo maliwanag po yan na hindi dapat yan na ganyan na maging pamantayan o alituntunin. Pero doon po sa ibang, yeah, doon po Loren at Mike, sa ibang
Tama po kayo.
Mhm.
mga binabanggit, yun po siguro ay dahil sa uri ng trabaho na kanilang gagampanan, alam din po natin na ngayon po dahil lang sa mga technological advancement, kahit po yung merong kasanayan na tinatawag na hard skill,
Mm.
Oo.
Oo.
hinahanapan na din po ng soft skills. Dapat po marunong makipag-communicate, marunong mag-interact, marunong mag-take ng initiative. So, ito po ay mga kwalifikasyon na batay po siguro dun sa pangangailangan ng isang kumpanya at hindi naman po siya sinasagkaan, maliban na lang kung lumalabag po siya sa batas.
Ang sinasabi po natin dito, walang problema dun sa ipinost ng o sa mga qualification ng nasabing kumpanya.
Ang sinasabi ko, Mike, depende po kung ano ba naman, kung yung pong kanyang hinihinging kwalifikasyon. Uulitin ko lang po.
Opo.
Meron po naman karapatan ng mga namumuhunan na humanap ng mga tao na makakatulong sa kanilang negosyo.
Mhm.
Mm.
Correct, correct.
At kung kayo po ay medyo kayo ay nagnenegosyo, nais po ninyo makakita kayo ng mga katulong ninyo.
Mm.
Hindi naman po yung ika nga medyo magiging problema pa sa pagmamanage niyo ng inyong kumpanya. Dapat po siguro makita natin na sila, bukod sa malasakit, pwedeng mapagkatiwalaan at maasahan na makapagpapalago po ng negosyo.
Mm.
So, meron po siguro pinanggagalingan yung mga reaksyon. Alam naman po natin, hindi naman po lahat nagkapalad na medyo perpekto ang kanilang kaanyuan. Pero hindi naman po natin nakikita yun na sa mga kumpanya, marami din po naman na mga kasama, masabi natin, hindi naman ganun kagandahan, hindi naman ganun kagwapo, pero may malasakit, siguro may nakita sa kanilang katangian ang kumpanya, kaya naman po sila pinagkakatiwalaan din.
Mm. Mhm.
Mm.